Tanong mo, paano ba pumunta dito sa Korea?
Hmm.
Depende kung anong klase ng trabaho ang papasukan mo. Ayan.
Opo, mm.
So, mula tayo dun sa napaka, ah, pinakamalaking sector. Ito yung E P S, E P S worker.
Mm, opo.
Yung pinaka ano sa kanila ay factory workers. Bakit? No?
Mm.
Kasi nung way back in the nineties, nung talagang lumago yung, ah, industriya ng ano ng ng Korea, nangailangan sila ng mga foreign worker for small and medium-sized businesses. O, lahat ba ng kumpanya pwedeng pasukan? Hindi lahat ng kumpanya pwede na puntahan o pasukan ng foreign worker.
Mm.
May mga sektor, halimbawa manufacturing, pero dapat yung kumpanya less than uh, mga three hundred, not more than three hundred employees ang meron.
Mhm. Mhm.
Ah, pwede din sa construction, pwede din sa agri and fishery. So yun yung apat na sectors, ano? And then of course manufacturing. May mga kasamahan pa ang Pilipinas na nakakapagpadala dito eh. Labing-anim na bansa yan. Vietnam, Indonesia, Cambodia, ah, Myanmar, Laos, Mongolia, Uzbekistan, Pakistan, Sri Lanka.
Mhm, ah. Hmm. Hmm. Hmm.
Ah, labing-anim yan. Iba't iba yung inaalaw sa kanila na, ah, klase ng trabaho na makakapasok.
Mm.
Pero tayo, yung ating tinatawag na Memorandum of Agreement with Korea, doon lang tayo pumasok sa man- manufacturing. Ang record ho natin dyan, simula nung two thousand four na nagkaroon tayo ng kasunduan with Korea, naka eighty thousand Filipinos na tayong nakarating dito under the E P S. So kung pupunta po kayo dito bilang E P S worker, asahan po nyo na kayo ay mapapapunta sa isang kumpanya na hindi kalakihan, maaaring less than five ang empleyado, pero hindi hihigit sa three hundred, no?
Okey.
Yung iba kasi parang nasa isip ay, ay, sa Seoul ako maa-assign, di ba, Lester?
Mhm. Mm, mm, sa Lotte mga ganyan, Samsung.
Walang, oo.
Oo.
Pero ang karamihan po sa small and uh, medium size na mga manufacturing company na, na nga nasa siya, wala po sa dakong sentro, kumbaga.
Hmm. Okey. Oo. Pero ma'am na na sorry kaya parang nakakunot yung noo ko, parang na-confuse ako. Kasi parang may mga naririnig ako na nagwo-work dito sa sa farm. May mga pinapunta sa farm, may nakikita rin akong nagwo-work sa construction.
Mm, mm. Hindi sila sa E P S, Lester. Hindi sila sa E P S.
Ah. I see.
Oo. Oo.
Ang E P S manufacturing lang muna, okey.
Yes. Mm.
Ano po ba yung age bracket ng pwedeng magtrabaho sa Korea?
Para sa E P S, ah, ang pwedeng mag-apply ay up to thirty-eight years old. Kasi
Ah, thirty-eight lang pala. Hmm.
doon sa registration, pag nag-register sila para mag-apply, kailangan hindi ka lalagpas ng thirty-eight. Kaya pag mapapansin mo, ang mga nag, ah, nag-a-apply, mga nasa twenty plus, nasa twenty-eight, medyo may kabataan.
Hmm.
Noon pa namin yan tinatanong eh, bakit nga ba meron hong, ah, maximum age para sa E P S?
At may putal, ah, thirty-eight talaga, hindi man lang forty or thirty-five. Nasa gitna talaga thirty-eight, oh.
<laughs> Ano daw yon, Lester? Ah, that is based on a scientific research.
Oh. Ah, okey, oo.
Oo. May sila sa in terms of yung bilang o insidente ng aksidente, ah, habang nagtatrabaho at saka yung productivity.
Hmm.
Oo. Pero yun ay sa
Ah, kumbaga yun yung optimum age. Oo, yung thirty-eight.
of entry. Entry, ah, entry. Entry, hindi ito, ah, oo, entry, entry.
Opo, yung nandito na, okey. Ayan. Ah, sige ma'am.
Oo. Pero yan lang ay ano, for, for E nine lang yan, for E P S. For the others, wala namang ganong requirement.
Meron ba silang cap or may preference ba sila sa mga lalaki o 'pag babae, pa may ganun ba, may basis ba ang gender?
Hmm. Ah, sa pagkakaalam ko, Lester, wala.
Mm.
Pero yung employer kasi depende sa klase ng trabaho na may sa kumpanya.
Hmm.
Halimbawa, kung magbubuhat ng malalaking bakal o kaya papasok sa madudumi o maliliit na butas, ganyan, ay tingin ko hindi doon mapupunta yung mga nag-a-apply na babae.
Hmm. Mm, mm.
Pero pag mga electronics, yung mga ang kailangan ay dexterity, kumbaga tinatawag kamay, ah, na naman mahuhusay ang mga babae sa mga, ah, packaging, no?
I see. Mm. Mm.
Ah, I think doon maraming napupuntang mga kababaihan. But it in kumbaga, if you say may discrimination ba sa I don't think so.
Mm.
It really depends on the kind of, oo, oo, oo.
Wala naman po.
Ah, hindi ka hahanapan ng bachelor's degree, okay?
Mm, hmm.
Ah, high school graduate, pwede, okay? Um, vocational, pwede. College graduate, pwede din. Ang importante lang, may kaalaman ka sa pagpananalita o lengguwahe ng Korean. Yun yung pinaka-basic. Dapat marunong ka magsalita ng Korean.
Mm.
So ito ho yung tatandaan ninyo, no? Ang E P S ay walang recruitment agency. It's a government-government hiring.
Hmm.
Okay. So ano-ano yung step? Siguro ito yung magandang ipaliwanag kasi kahit ako nung una, sabi ko, paano nga ba yung mag-apply?
Mm, mm. Ang hirap, where to begin?
Oo.
Mm.
Kung E P S may schedule.
Mhm.
Hmm, may schedule. So, magsisimula yan, ah, halimbawa January, okay?
Mhm.
Mag-a-announce ang Korea ng ilan yung quota ng E P S para sa Pilipinas.
Mhm.
So, halimbawa na, ngayong taon, five thousand. Okay.
Mm.
No? Ah, magsisimula na yung proseso ng pag-recruit, yung tinatawag na recruitment stage. Mag-a-announce yan ng date ng application muna. Ah, aabangan ninyo yung schedule na i-a-announce ng P O E A. Kasi
Yun, yun yung tanong ko, saan nila malalaman yung schedule na yan, sa P O E A?
P O E A, oo, nasa website siya.
Hmm.
Kasi yung registration para ka mag-exam, dun pa lang sa exam, ah, three days lang ang limit nun. Tatlong araw lang, online.
Hmm.
So, pabilisan, pinaka naunang mag-register, nakapasok.
Hmm. Eh, ma'am teka lang, sorry ma'am, ah, paano naman yun, araw-araw ba ako magche-check? Kunyari ako po ay nasa Philippines, araw-araw iche-check ko ba ang website ng P E P O E A to check for announcement?
Usually, ano, ang ana-, ang anunsyo ng mga January, February, mga ganyang period. January, February, oh, mga early.
Hmm. Ibig sabihin nag-a-announce po ba sila ng this coming August, kumbaga three months prior, nag-a-announce ba sila ng gano'n, hindi rin?
Oo. Ah, nag-a-announce.
Ah, okey, okey. Mm.
So, dun lamang, yun yung legit na impormasyon.
Mm, mm.
<laughs> Maloloko kapag dun kayo tumingin dun sa website nila. So, sa uh, online registration starts on, halimbawa, February fifteen and ends on February eighteen.
Okey. Mm.
Mag-register na sila doon.
Okey.
Pagkatapos nilang mag-register, so magka-cut off yan, ano? I-evaluate ng system yung pinasok na mga impormasyon. Kasi may mga pwedeng ma-disqualify.
Mhm.
Halimbawa, yung nakarating na dito sa Korea pero nagkaroon siya ng immigration record o kaya police record o kaya more old siya, ma-out siya, maaalis siya sa listahan.
Mhm. Hmm. Okey and, ah, maisingit natin ma'am, dito sa Korea lahat ay naka-record, lahat computerized.
Oo, correct.
So, walang takas kumbaga makikita at makikita sa system 'yan, okey, opo.
Mm. Correct, oo. Halimbawa, gumamit ka ng ibang pangalan dun sa dati mo at saka ngayon, kita nila, makikita talaga nila, oo.
Hmm. Mm. And ano na yan, ah, cause for disqualification na agad yan.
So Oo. So halimbawa 'no, may mga thirty thousand na nag-apply.
Okey.
Maaaring ang ma-out o ang matira lang ay mga nasa twenty-five thousand, ayan mga Kasi yung iba madi-disqualify, ayan.
Hmm, mm. Okey, opo.
And na-notify na ngayon sila ng P O E A, kailan kayo mag-e-exam.
Mm.
So that's the second stage. Mm.
Exam, Korean exam, Korean language exam.
Oh, ang tawag nila diyan ay E P S TOPIK, oo.
TOPIK. TOPIK, Test of Proficiency in Korean.
Test of Proficiency in Korea, pe pero nakalagay E P S, so E P S TOPIK. So ano special siya for for E P S lang talaga.
Oo, E P S work. So ma'am before
Oo, merong to merong TOPIK pero merong E P Oo.
Opo. Yes. So ma'am dapat pala, kung ako gusto kong magtrabaho sa Korea, nakaabang ako sa P O A sa announcement, beforehand nag-aaral na rin ako by myself.
Mm. Mm. Exactly, exactly.
Okey, hindi hindi ko aabangan na 'pag dumating na yung announcement dun pala ako mag-aaral.
Tama ka Mm, mm.
Oh, and guys mahirap ang Korean language, hindi siya kayang aralin ng ng three three months ganyan.
Tanda
I think it takes time, especially kung E P S TOPIK, kumbaga related talaga sa industry yun.
Oo. Tot Toto
Opo.
So, in a way, you have to invest 'no, in the s oo, in the language skills that you want to earn.
Invest. Mm.
Yu yun ang isang ano, siguro isipin din natin 'no, wala naman tayo kasing recruitment agency na babayaran 'no, wala so, ang investment mo yung para sa sarili mo, para mo madagdagan yung kaalaman mo at makapasa ka sa first stage ng screening, ayun.
Mm. Mm. Okey. Mm.
Mm.
Opo. Ma'am balik ako ng konti pala, hindi ko napasa yung exam, bumagsak, hindi ako nag-aral.
Mm.
Pwede ba akong mag-retake or ano na yun?
Mm. O Mm, oo.
The following exam agad, walang ano yan, walang three months after, okey, pwede agad mag-retake.
Wala na. Ah ah
Oh, ma'am ngayon nag-take ng exam, nakapasa, oh, pasado na, ano pong next step nito?
Mm. Oo. Tatlong sa exam 'yun. First exam mo palang language, 'pag nakapasa ka 'pag nakapasa go to the next, yung tinatawag na skills and interview.
Hmm. Hmm. Tatlo pala, oh.
Within the same ano din yun period. So yung hindi ka kung di nakapasa sa language, automatic hindi ka na papasok dun sa kasunod na stage 'no.
Hmm.
Yung skill ay parang, um, motor, ah, and hand dexterity 'no.
Mm.
Minsan nakapunta na ako dun yung nagpapasok ng mga tornilyo, pabilisan.
Hmm, mm, mm.
Kasama din yung physical strength, yung, ah, mini-measure yung lakas mo, yung mata kung hindi siya color blind, and then meron din dung portion na interview, parang parang kinakausap niya yung employer niya sa video.
Mm. Hmm.
Kasi yung video na yun papanoorin yun ng prospective employer para o yung personalidad nito o kaya ha?
I see. Hmm. Hmm. And Ko Korean yun, ma'am? Korean?
Ah, yung oo, kailangan Korean, nagsasalita ka Korean.
Yung Ah, okey.
Introduce ka, pangalan mo, anong edad mo, anong alam mong gawin, oh, yung gano'n, but in Korean, all in Korean. Oo, oo.
Mahirap pala talagang makapasok as E P S worker.
<unintelligible> Pag first time kang nag-a-apply.
'Pag first time.
Pag returnee, wala na yung skills test eh. Ano lang, ah, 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 yung written TOPIK lang, yung TOPIK lang.
Mm. Ah, okey. Lahat po ba 'yan libre or at ko ba babayaran nung nag-a-apply?
Oo, may bayad nung nag-apply.
Ah, may bayad.
Oo, yung worker. Pero
Ma alam niyo po kung magkano yun, ma'am? May idea?
mga nasa twenty-four dollars kung di ako nagkakamali, yung sa pagka oo, oo.
Ah.
Pero the whole oo, the whole ano na yon, the whole thing, like, uh, all, all the set of examinations and admin.
Around one thousand five hundred pesos. Hmm. I see, okey. So hindi naman pala gano'n kabigat.
Oo, oo.
Mm.
The moment
Pero ma'am gaano katagal ang validity nun, yung kapag nakapasa ka, eh, wala pang nag ah, sabi niyo wa yung one year ba yun yung validity?
One year yung roster, oo. Pero yung exam mo ay pwedeng valid for two years.
Oo.
Ina ini na na ine naka naka-reflect yun doon sa record.
Ah.
Kasi ganito din, Lester, no? The moment na nakapasa sila, bibigyan na sila ng E P S account.
Mm.
Doon nila ma-, mamomonitor, ay, meron na akong C C B I, ay, meron na akong kontrata. Nai-inform sila, parang app na nakikita nila yung progress ng kanilang ano. So, ah, nakalagay doon kung nasa roster na ba ako, valid pa ba yung roster ko, nandyan pa ba yung exam ko, valid pa ba yung test certificate ko, lahat nandoon.
Mm. Oh, ma'am naipasa na ang lahat ng exam, okey na.
Mm-mm.
Next step po, ano next step?
Mm-mm. Ino-notify ka ng P O E A, no? Nakapasa ka. Okay?
Hmm.
So, hihingan ka na ng mga credentials mo, mga proof ng iyong bachelor's degree or high school diploma o vocational course.
Mm.
Hihingan ka din ng medical exam results, yun yung mga basic na ano. And then, eto na, papasok ka na nila sa roster. Yan. Ano ibig sabihin ng roster? Para siyang, para siyang listahan ng mga nakapasa.
Hmm.
So, papasok na ngayon yung H R D K kasi yung H R D K naman on one hand, sila yung pumili at nag-screen naman ng qualified na employer.
Mm.
May criteria, yung mga walang le-, record sa labor, no?
Mhm. Mm.
Ah, labor na walang record na labor violation, ah, uh, income, ganito.
Mm.
So meron din silang pagpipili na ginagawa sa mga employer. Pag nasa roster na, yung roster tinatawag na yun ay valid for one year.
Mm.
So pwedeng nasa listahan ako ng isang taon.
Ah. Oh.
Hmm.
Ah, so hindi pala 'pag nakapasa ka ro'n sa tatlong exam automatic paalis ka na, gano'n, may trabaho agad.
Hindi. Hindi.
Hihintay ka ah, ang hirap, ah.
Hmm.
In fairness bigla akong parang tumaas ang paghanga ko sa mga E P S workers, ah.
No.
Hindi pala basta-basta yung, ah, pinagdaanan nila para makapunta rito.
Ba, di ba? Or
Nakapasa ka na ro'n sa tatlong exam, hindi mo rin alam pa kung kailan ka makakapunta dito.
Kung merong schedule ng pag-e-exam, may schedule din ng paghahanap ng employer doon sa roster.
Oo.
I-announce naman yun ng Korea Ah, dun sa mga employer na nag-qualify.
Hmm.
So halimbawa, within three weeks, ah, maghahanap na yan dun sa listahan ng roster. Pwedeng mamili sila kung sa iba't ibang yung bansa na pinanggalingan.
Hmm.
Ay, gusto nila taga-Indonesia, gusto nila taga-Pilipinas, gusto nila taga-Cambodia, nasa sa kanila yon. So yung employer, magpapadala yan ng yung tinatawag na, o sige, gusto ko na tong taong to.
Mm.
Tatanggapin siya ngayon nung, nung im-, i-approve siya ng H R D K. Sasabihin sa kanya, sige, ayusin mo na yung C C V I, yung tinatawag na confirmation, no, o visa application. And then, papadala na yan sa Pilipinas. Ino-notify naman ng P O E A yung worker na, oh, may nakatanggap na sa inyo.
Tanggap na, ah.
Pero sabi ko nga, kasi masyado siyang orderly, by batch, by batch.
Mm.
Hindi yung may isa ngayon nakahanap, i-announce ng P O E A. Hindi ganon. Ah, kunin yan, halimbawa, sabihin,
Hmm. Hmm, kokolektahin. Mm.
oo, halimbawa, three hundred employers, ah, ang three hundred workers ng, ng, Pilip-, ng Pilipinas, ipapadala yung listahan na three hundred na yan sa P O E A.
Hmm.
At si P O E A, ino-notify naman si three hundred workers na, oh, meron na kayong employer na tumanggap sa inyo. Pumunta kayo dito at ayusin ninyo ang mga papel nyo.
Okey.
Ayun.
Okey. Ma'am, ano po yung binabanggit nilang K L T?
Ang K L T, kapag meron ka ng kontrata at in process na yung iyong visa, yun ay Korean Language and Culture Training.
Ah.
Five days yun na na-attend ng isang E P S.
Mm.
Ah, requirement yun pa, bago siya makaalis ng Pilipinas. So,
Ah, baka so last part na yun, last, oo, last phase na yun.
yes, oo, oo. Yun nun, ayos ka na, may kontrata ka na.
Ah, good na good ka na.
Oo, you're almost at the end of the line, paalis ka na.
Okey. Oh ka na.
Parang sa atin, pre-departure, pre-departure training.
Oo, P dos.
Pero, oo, pero par-, five days yun eh, parang refresher ba?
Ah.
Refresher course ng language saka culture.
Ah, oh, sige.
Mm.
Okey. Sige ma'am, mabalik po tayo dun sa process. So, um, nakapasa na siya sa exam, ni-notify na siya, papadala na ng contract, ganun po?
Mm.
Yung contract po from employer, magkakapirmahan na.
Yeah. Mm-mm.
And that's it?
Oo, tat-, aayusin na yung kanyang visa, uh, P O E A asikaso noon, and then i-schedule na siya sa flight.
Mm.
Ayun.
Okey. Ma'am, from the time na ma-notify ka ng P O E A na ikaw ay naha napili, hanggang sa potential possible date ng pag-alis mo, we're talking of two months, three months?
Mm. Depende yun, ah, Les, eh. Depends kung may magpumili ka agad sa kanila. Merong mabilis, oo, meron din namang hindi kabilisan, merong matagal na matagal.
Mm.
Ah, may mga pagkakataon na within the year na sila ay nakapasa, pero meron din, karamihan ay the following year.
Safe ba 'tong aking, ah, parang estimate lang ha, kasi siyempre ano malaking factor 'to dun sa mga nag-iisip mag, ah, punta sa Korea para mag-work. January twenty twenty-two ako nakaisip, pupunta ako ng Korea, gusto kong ma-meet si Park Seo-joon, ganyan.
Hmm. <chuckles>
January, is there a chance na halimbawa nag-aral na ako before ko naisip na pupunta ako ng Korea, nag-aral na ako ng Korean, magaling na ako mag-Korean. January, may chance ba na by December nasa Korea na ako if everything turns out well, ganyan?
Maaari, maaari kasi ang Din naman, oo, o
Pe possible, okey. June ganyan, kaya ba? January ako nag-isip, June nandito na ako.
Ah, mukhang <laughs> Oo.
Malabo, okey, okey. I see.
Siguro latter part of the year or early part of the following year. Ah, hindi naman <unintelligible>
Ma'am, sino ba nag, ah, babayad ng ticket, si employer?
Under the guidelines ng ng ano, ng E P S, ah, it's the worker.
Ah, sagot ng worker ang ticket?
Mm, mm, mm.
Ma'am, so sa sa E P S worker pala, sagot niya ang exam, ang ticket, ano pa pong iba niyang dapat paghandaang gastos?
Mm. Hmm. Niya, mga Tsaka siyempre yung alam mo yung bago tayo umalis sa P O E A, 'di ba?
Medical, opo. Mm.
Babayaran na O W A, kang, ah, Pag-ibig, also S S S, yung mga, ah, mga standard fees na din binabayaran natin sa P O E A sa ano yun, sagot yun ng worker.
Okey.
Mm.
Gaano po ba akong katagal pwedeng mag-stay dito sa Korea, dun sa una kong, ah, pagdating dito?
'Pag E P S ka, three years ang first contract mo, ang period ang validity period niyan three years talaga.
Mm.
Kung nagustuhan ka ng employer mo at qualified yung employer mo para i-extend ka, ah, pwede kang bigyan ng additional na one year and ten months. So, first period contract mo could be up to four years and ten Oo.
Four, mm. ten months, okey. Oh, ngayon after four years and ten months, ano po yun, dapat lumabas na or may way pa para ma-extend?
Mm. Uwi ka na, okey? 'Pag naka oo, except except if your employer would like to hire you again, pero this time as yung tinatawag nating sincere worker.
Ah, uwi na.
<clears throat> Ibig sabihin, ang love na love ka ng employer mo, oo.
Mm, mm. Mm, mm.
Ah, under the new regulation, kahit isang buwan pwede nang bumalik kaagad dito yung sincere. So yung sincere, ah, babalik ka sa the same employer mo, the same company, and then bibigyan ka niya ulit ng initial, ah, contract period of three years.
Ah.
Pero kung halimbawa talagang love na love na love ka 'no, ng iyong amo, ay again, you can be given another one year and ten months.
Mm.
Magkano daw, magkano daw ba? O ma'am, bulong niyo lang sa amin, magkano ba ang kinikita ng mga E P S worker dito? Magkano ang swelduhan?
Yung sweldo kasi nakabatay sa minimum wage ng Korea.
Hmm.
Oo, ah, ibang bansa 'di ba hindi gano'n ang patakaran.
Okay.
Meron silang special wage para sa foreign workers na mas mababa. Pero dito sa Korea hindi, sinusunod yung minimum wage.
Paano nga po yung pa sa bahay? Ah, libre?
Ah, 'pag pumirma sila ng kontrata, nakalagay na dun kung ipo-provide ni employer yung pabahay or kung hindi man, ah, maaaring merong, ah, allowance para sa o sa pagkain, oo.
Hmm. Hmm.
So
Ah.
ay provided, pero siguro may pagkakataon na hindi siya provided but uh, on top of that meron siyang dapat na ibi oo, oo.
Okey. Allowance.
Hmm.
Okey. So ang pagkain din, like kami po sa company namin, libre kami ng meals.
Mm.
Halos fully subsidized breakfast, lunch, dinner.
Oo. Hmm.
Hindi yan batas, hindi yan lahat pino-provide dapat.
Ah, de depende dun sa kontrata.
Depende na sa company, sa kontrata, okey.
Hmm.
Ma'am, sagot nila ang tax? May tax sila?
Siyempre, oo, may tax sila.
Sagot po ang tax, okey. Tapos ma'am, um, ano pong, ah, mandatory, compulsory benefits na dapat ma-receive nila?
Meron yang tinatawag na four major insurances na mandatory yun. Yung isa is yung, ah, return guarantee, parang ito yung severance pay, ah, binabayaran 'to ng employer.
Hmm.
Yung wage guarantee na binabayaran din ng employer, ah, yung casualty insurance at saka return cost, yun naman ay sagot ng worker. Ah, yung casualty is kung halimbawa may mangyari sa kanya, mamatay 'no, at, ah, hindi dahil sa trabaho, yun ang sasagot 'no, parang ins parang life insurance kumbaga, oo.
Hmm. Mm, mm, mm.
Yung isa naman, yung return cost is pamasahe.
Okey.
But on top of that, covered siya ng tatlong social security protection.
Hmm.
Yung isa is so, ah, National Health Insurance, may may share din si employer, ah, Industrial Accident Insurance, ganun din, share si worker at meron din si employer.
Mm. Hmm.
At yung panghuli, yung National Pension Service Insurance. Para ho sa kaalaman ng marami, ah, meron tayong kasunduan with the N P S at saka S S S. Yun, may mga benepisyo ang Pilipinas o ang mga Pilipino nagtatrabaho dito na sasakupin sila ng N P S.
Mm.
At kung ano yung benepisyo na under the N P S, yun din ang matatanggap ninyo.
Ah, para po sa sa kaalaman ng mga nakikinig sa atin, mga nanonood sa atin. Isa po ang Korea sa parang swerte <laughs> dahil meron kaming National Pension Service, nagbabayad kami ng pension every month. Pero ang rule ng Korea, Ang agreement with Philippines is pwede mong makuha itong total lump sum na kinontribute mo. So karamihan ng umuwi sa Philippines na galing ng Korea, naku, binuking ko, baka magalit yung mga workers sa akin.
Mm.
Oo, baka pag-uwi nila eh nakaabang agad yung mga kam- kamag-anak at asawa nila.
<chuckles> Ah. Mommy.
Nabalitaan ko, limang taong kinontribute mo, nasaan na?
Hmm, mm.
So, yun po yung parang pa-take home, pa, parang take home namin kapag umuwi kami. Ma'am, ito po ba required sa lahat ng workers dito sa Korea na mag-contribute dito?
Oo, oo. Ba basta E seven, ah, you you are covered, oo, E nine, covered ka.
Ah. Yeah po.